Itago niyo na lang ako sa pangalang Nechi mula Ifugao. Hi, magandang hapon po. I'm Nessie from Ifugao. Gusto ko sana magpa-advise sa mga magko-comment. Isa po akong ina ng tatlo kong anak at namatay po ang asawa ko sa isang aksidente. Pagkatapos ng ilang taon, may chatmate akong si Ben. Pagkatapos ng ilang buwan ay nag-meet na kami. Sabi niya isa siyang single, thirty-eight gulang siya. At nung naging kami, dun ko nalaman na isa pala siyang babaero. Sa unang asawa niya, may dalawa silang anak. At marami pa raw siyang nakasama. May isa pa raw siyang babae na naniwala rin sa kanya at may anak din sila. At ako rin, na isang tanga, naniwala rin sa kanya. Opo, sabi niya single siya. Kahit isa sa mga kinakasama niya ay hindi niya pinakasalan. May anak na rin kami. Sinabi ko kay Ben na mas mabuting magbukod na kami ng tirahan. Nagbukod na nga kami, pero nakikialam pa rin ang mga magulang niya. Lahat ng sinasabi ko sa kanya para sa ikabubuti ng pamilya namin, isinusumbong niya sa nanay niya. At ang nanay niya, isinusumbong naman ako sa mga kapatid at anak niya. Ako tuloy ang lumalabas na masama sa mga kwento nila. Kapag bumibiyahe si Ben, hindi ko alam. Ang nanay niya lang ang nakakaalam. Parang wala akong silbi. Madalas na nilang gawin yan. At ang huli, hindi ko alam na babiyahe siya papuntang Maynila ng otmom ng gabi. Nagkasabay pa kami umalis. Nagmotor kami ng anak ko pauwi dito sa amin, habang siya pala ay bumiyahe papuntang Maynila. Kung may maganda sana siyang puso, nung umuwi sila dapat sinundan niya kami dito sa bahay ng mga magulang ko. Siguro, nung umuwi sila pinakinggan niya ang magulang niya. Ngayon kawawa ang anak ko. Mahigit isang buwan na kami dito, walang sustento, walang padala. Ang bata ang apektado. Siguro nakalimutan na niya na may anak siyang maliit. Konsentidor ang magulang niya. Ayaw nilang pagalitan ang anak nila kahit alam nilang babaero.